Ayan. Hello, my dear! Hello, hello, hello! July eight, two thousand five. Tingnan natin kung ano meron sa araw na ito. Water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay. Ay, bakit to? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is R J, also known as Apo J. Okay. Actually, was prepared ko na R J lang itawag nyo sa akin kasi yung Apo J, pangalan ng channel yan. Okay? Okay. Lola ko lang ang tumatawag sa akin yan. Apo! Jay, halika nga dito. <laughs> Bili ka suka. Ganon. Okay. So, we have here the Two of Swords. Ano nangyayari sa water sign? Okay. Para meron ka pinagdadaanan sa araw na ito. Ano yung iyong pinagdadaanan? Okay. Apology. Hindi ko pa sure kung ikaw ba yung kinakailangan mag-apology. Okay, posibleng vice versa. Uh, baka nagkakaramdam ka ng guilt sa mga araw na to. Or baka you feel na parang somebody is kinakailangan mag-sorry sa'yo. Posibleng ano yan, vice versa na energy. Okay, ayoko lang i-close sa isang scenario. Tingnan natin. I left you before you could leave me. Okay, so for some of you, my dear, is parang nakukuha ko dito, ayaw mo naman talagang gawin yung isang bagay. Pero parang kailangan mo siyang gawin kasi sa tingin mo, yun yung nararapat. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. So parang you feel, pa, siguro ikaw nga talaga yung nakakaramdam ng guilt over here, yung parang nagsosorry or something. Ikaw siguro, my dear, okay? Parang ikaw. Pero posible naman, my dear, na sa labas. Okay. Tingnan natin. Next card is, I have karmic debt that I need to pay before I can come back to you. Okay. So, ganito. Sa araw na to, my dear, ganito ang nangyayari dito. You feel sad. Okay? You feel sad kasi baka meron scenario from the past, siguro sa nakaraan, na parang iniwanan ka. Ganon. And parang you, pakiramdam mo, my dear, dapat humihingi ng sorry sa'yo tong tao na to. Dapat nag-a-apology sa sa'yo, humingi siya ng tawad, okay. Uh, siguro sa araw na to, gusto mo ng clarity kung bakit niya ginawa yun, bakit kanya iniwanan, okay, bakit siya bigla na lang umalis. And sinasabi nga dito, my dear, na I have karmic debt that I need to pay before I can come back to you. I can feel na parang may pinagdadaanan yung tao na yon, kaya kaya kanya iniwanan. So, hindi naman maliwanag dito, my dear, kung bakit.
Ah, siguro may trust issue. Okay, may trust issue siya, ganon. And for some of you naman, my dear, is sa araw na to, gagawa ka ng detachment. Okay, gagawa ka ng detachment. Ah, uh, hindi madali sa'yo, my dear, yung itong paggawa ng, ng cut-off na to, itong pag-detach na to, my dear, kasi posibleng kung sino man itong tinutukoy mo dito is somebody that is really, really close sa'yo. Okay, ibig sabihin, may mahalaga sa'yo, importante sa'yo, pero kailangan mong lumayo sa kanya kasi there is something. Meron something wrong. Okay. Tingnan natin. Tingnan natin what's going on. Okay, kukuha na lang ako. The Lovers. Okay. Posibleng karelasyon mo to. Ah, karelasyon mo, somebody that is really, really close sa'yo, my dear, close to your heart. I think parang hindi maliwanag yung communication nyo, my dear. Nagkakaroon kayo ng problema sa usapin ng communication. Parang ganon. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear. Parang may mga bagay na hindi kayo nagkakaintindihan. Kung connected to sa nakaraan, I think yun yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Kung bakit bigla siya naglaho, bakit siya nawala, bakit walang kahit anong explanation kung bakit nang, nagkaroon ng, ng clo- walang closure in short, yung connection yung dalawa. And, ah, uh, hanggang ngayon, naghihintay ka pa rin, my dear. This is the time na parang, siguro, you are expect, kung bibigyan tayo ng, kumbaga, kung bibigyan tayo, tayo ng power, my dear, na sabihin sa kanya na ito yung time para pumunta ka sa water, sa'yo, Cancer, Scorpio, and Pisces, na mag, mag-apology, mag-sorry ka sa water sign, parang ganon. This is the time na kailangan na kailangan mo yon. Yung lalapit siya sa'yo and then sasabihin niya sa'yo lahat, papaliwanag niya sa'yo and then hingi siya ng tawad. Or kahit sabihin natin kahit humingi na lang siya ng tawad, parang ganon. I'm sorry, uh, patawarin mo ko, ganon. Maski hindi na siya siguro magpaliwanag, it will help you, my dear, sa araw na to. Okay. Na siguro mag, maghilom kung ano man yung nangyayari sa puso mo. Okay, ganon. Okay. Pero for some of you, kasi ano to eh, general to eh, posible, my dear, na sa araw na rin na ito is gagawa ka ng detachment. Okay. Gagawa ka ng separation. Ilalayo mo yung sarili mo kasi hindi na okay yung connection nyo. Okay? Hindi na kayo nagkakaintindihan. We have here the King of Swords. Very smart tong card na to. May mga bagay ka na, na nakikita at nalalaman tungkol sa kanya na hindi mo nagugustuhan. Yun ang nakukuha ko, my dear. And I think yun ang magiging reason kung bakit ilalayo mo yung sarili mo sa kanya. Okay.
And parang pakiramdam ko ayaw magpatalo nitong tao na to. Parang always defensive yung kanyang energy. Okay, the Queen of Cups. Masyado mo na siyang intin-, inintindi at inunawa. You have enough. Yun ang nakukuha ko dito. You have enough. Hindi mo na alam kung saan ka pa kukuha, my dear, ng, ng pangunawa sa taong to. Okay. Posibleng dinidescribe din dito, my dear, yung pinaka-scenario in the past, yung taong iniwanan ka. Siguro baka sinungaling, ganun, hindi nagsasabi ng totoo, iniintindi mo na lang ng iniintindi. We have here the Page of Pentacles. Ikaw talaga, my dear, gusto mo talagang mag-start. Yung parang gusto mo talaga, my dear, na kung siguro baka nangako na nangako sa'yo, puro na lang pangako, wala namang, wala namang ginagawa. Clarify ko nga tong page. Clarify po yung page. Clarify yung ating page. Okay. Dalawang card to. Dalawa. Okay. The King of Cups and the Four of Swords. Pagod ka na talagang unawain siya, my dear. Yun ang nakukuha ko. Four, uh, pay, uh, King of Cups and the Four of Swords. Pagod na pagod ka na talagang unawain siya. Yun ang nakukuha ko. Yun lang yun. As in, pagod na pagod ka na talaga. You are just tired. Pero in all fairness naman sa'yo, my dear, uh, hindi mo naman talaga gustong gawin to. It is just more on nakakapagod. Ayun na, the Seven of Wands. Baka nga sinungaling, liar, okay. So, ulitin ko lang, my dear, ha, yung eksena ngayong uh, July eight, two thousand five, my dear. Uh, posible, my dear, na sa araw na to, somebody from the past, ang maaalala mo, and magtatanong ka, my dear, kung bakit niya nagawa sa'yo yon. Kung baka parang nag-aano ka, my dear, ng, ng reason. Parang, bak- bakit niya kaya nagawa sa akin yun? Bakit niya kaya ako iniwanan? Bakit? Yung parang ganun. Bakit kaya bigla siya naging cold or something? Or baka connected din to, my dear, sa present na partner mo or present na tao. Okay? Posible itong energy ng past or ngayon. Um, sa kabilang energy, my dear, uh, you will be putting boundaries. Baka i-detach mo yung sarili mo, dumistansya ka, uh, maglagay ka ng mga, basta ng mga, ng mga boundaries. Basta ano ba yung ibig, iba pang Tagalog ng boundaries? Mga hangganan sa taong to, my dear. And hindi mo to gusto. Actually, nagko-cause to ng stress sa'yo ngayon. Uh, kasi ayaw mo naman talagang gawin to, pero parang you have enough. Parang you have enough dun sa energy niya. Okay. Parang hindi mo na gusto and at the same time, baka nakaka-apekto na rin sa personal na buhay mo, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Uh, sa energy ng I have left you before you could leave me, uh, posible yung mga hiwalayan sa araw na ito. Okay, mga break up, mga, mga break up, mga break, ah, uh, ano daw? Ah, uh, break, break, ano daw? Teka lang, basta yung may kinalaman sa break. <laughs> Nahirapan ako. <laughs> Okay, mga, mga break, mga uh, L Q, or mga ganon. Basta yung mga ganon, alam mo na yan.
Posible ngayong araw na to, my dear, ay magko-cause yun ng stress sa'yo. Baka bago mag, magtapos tong araw na to, bago ka matulog, kasi kung makikita mo dito si Two of Swords, ayan o, nakahiga na siya dyan eh. Nagtatanong ka siguro kung bakit ganun, bakit naging ganun yung connection namin dalawa. Ayun, ganyan. So, my dear, ito ang iyong reading para sa iyong uh, July eight, twenty twenty-five or two thousand five. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.